Makailang beses na rin noong na may mga naligaw po na butanding at balyena na namataan malapit sa dalampasigan. Maliban sa paghanap ng pagkain, mas gusto raw kasi ng mga butanding ang maligamgam na tubig. Nakatutok si Bernadette Reyes.
May two thousand six, abot sa isandaang dolphins ang namataang lumalangoy palapit sa dalampasigan ng Santa Ana, Cagayan. Ayaw bumalik ng mga ito sa laot, kaya maingat na itinaboy ng mga tao. Noong two thousand nine naman, mahigit tatlong daang melon-headed whale ang sama-samang lumalangoy palapit sa baybayin ng Pilar, Bataan. Ang ibang mangingisda, mano-manong itinataboy ang mga ito na tila nakikipaglaro pa. Sa ere, kitang-kita ang tila mga nagpepiestang melon-headed whale. Disyembre two thousand eight, natagpuan namang patay ang balyenang ito sa breakwater ng Manila Bay. Tadtad ng sugat ang katawan nito matapos aksidenteng mahagip daw ng isang barko. Kamakailan lang kumalat sa social networking site na Facebook ang litratong ito ng isang butanding na tila ginawang surfboard. Kuha raw ito sa Boljoon, Cebu. Marami ang bumatikos dito. At kahapon lang, isang butanding naman ang namataan sa Manila Bay na bihirang mangyari. Pagsunod sa pagkain ang nakikitang dahilan ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o B F A R sa pagkaligaw ng butanding sa Manila Bay. Hindi rin daw ito nag-iisa. Maaaring may mga kasama daw ito habang sinusundan ng planktons. Ugali raw kasi ng butanding na magpalipat-lipat ng lugar sa dagat. Maligamgam na tubig daw ang hanap nito.
Ito mga butanding, they are migratory. They travel around the world. Kadalasan, they stay in, in uh, tropical places kasi mahilig sila sa warm waters.
Dahil tropical country ang Pilipinas, maraming butanding ang nakahanap ng tahanan sa bansa. Pero kahit pasagana ang Manila Bay sa mga planktons na pagkain ng mga butanding, hindi raw maaaring mamalagi ang tulad nila sa Manila Bay.
Yung sa water quality naman, medyo tolerant pa naman siya sa pagdating dun sa kanya kasi kaya pa siyang itagalan ng butanding natin. Yun nga lang, wag masyadong matagal, baka, baka di natin alam kung ano kasi ma-ingest niya eh. Sa mga areas na polluted, gaya ng may mga may mga oil spills, mga ganyan, medyo nagka-clog kasi sa mga gills nila yun.
Kahit pa raw may planktons na, hindi pa rin daw maaaring mabuhay ang katulad nilang marine species sa tubig tulad ng sa Manila Bay. October twenty-eight, two thousand nine ang may matagpuang palutang-lutang na patay na butanding sa Manila Bay. Noong unang beses na nagsagawa ng necropsy ang B F A R at N F R D I o yung pagbibiyak sa tiyan ng isang butanding, nakakita sila ng mga organic materials tulad nitong dahon, pero nadadigest naman daw yan ng hayop. Ang kaso, meron rin sila nakita mga bagay na gawa sa plastic tulad nito na plastic ng candy at straw na hindi raw kayang madigest ng isang hayop.
Kagaya naman ng mga other foreign uh, materials na papasok sa katawan natin, ganun din sa animals, meron siyang uh, meron tayong tolerant limit sa mga ganyan. So pagka na, madami na tayong mga plastic sa katawan, medyo talagang uh, hazardous na sa, talaga sa animal yan.
Pero ayon sa B F A R, ang pagkaligaw ng butanding sa Manila Bay kahapon, maaaring senyalis na raw ng paglinis ng dagat kung saan magandang panoorin ng sunset. Bernadette Reyes, nakatutok twenty-four oras.